That I have been getting ever since I got here in Mexico. Because of this, I couldn't be more thankful.
And Kia ora Universe, V V V here, your Miss Universe New Zealand twenty twenty-four, and I am
Inilabas na nga ng Miss Universe ang mga pasabog na official glam shots at sponsor shots ng mga kandidata. Kanya-kanyang patalbugan ng mga kandidata sa kanilang shots. Ang inabangan ng mga Pinoy pageant fans ay ang pasabog na glam shots at sponsor shots nila Chelsea Manalo at Victoria Vincent Velasquez, ang dalawang Pinay na naglalaban ngayon para sa korona ng Miss Universe twenty twenty-four. Pasabog ang shots ni Victoria Vincent Velasquez. Makikita na base sa kanyang glam shot, kabugera itong umaura in her red dress, big earrings and matching necklace. Pasabog din ng kanyang hair and makeup na talaga namang glamorosa kung glamorosa. Standout rin si Victoria sa kanyang dalawang official sponsor shots for Miss Universe Cosmetics and Skincare. Siguro ang makakomment ko dito sa photos ni Victoria Vincent Velasquez is yung eyes niya. Nade-distract talaga ako sa eyes niya kasi yung, uh, yung eyes niya very very droopy. Kaya even though she tries to give that sexy fierce look, uh, hindi siya nag-translate sa videos and photos kasi laging parang inaantok yung eyes niya. Napansin niyo rin ba? Kahit saang angle, mapa photos, videos man yan, yung eyes talaga niya parang inaantok, parang antok na antok na kulang sa tulog, kaya bagsak na bagsak kasi super droopy. And having said this, hindi maganda yung nagiging rehistro ng overall photos niya sa camera. Kaya ang nakikita kong remedyo dito, dapat mas tapangan yung makeup sa eyes niya or gumamit siya ng mga dark shadows para ma-balance out yung sobrang lala ng pagka-droopy ng eyes niya. Na mukha talaga siyang laging inaantok sa lahat ng videos and photos niya. Diba? Napansin niyo rin ba yan? Samantala, palaban rin at pasabog din ang official glam shots at sponsor shots ni Chelsea Manalo. Plakado ang glam shot nito kung saan talaga namang nag-stand out ito ng todo. Pasabog at plakado at malinis ang pagkaka-hairstyle sa kanya. Ganon din ang kanyang makeup. Suot nito ang kanyang green dress with green crystal earrings with the matching same necklace. I love this look. Very pulido. Ang ganda ng execution dito ni Chelsea Manalo. Ang ganda-ganda ng pagkaka-capture ng camera at yung rehistro sa camera. The posing, the angle, pasok na pasok talaga sa banga. Ganon din ang ipinakita ni Chelsea Manalo sa kanyang official sponsor shots with Miss Universe Cosmetics and Skincare. Very well put together dito si Chelsea Manalo. Starting from her hair, makeup, styling, dress, posing, projection sa camera. Kaya sobrang ganda ng naging translation ng kanyang mga photos dito. Kaya isa talaga siya sa nag-stand out. Samantala,
I will be giving away two preliminaries tickets and two grand finals tickets to my supporters that are here in Mexico on November fourteenth and sixteenth.
Samantala, sa latest update nila Chelsea at Victoria, inanunsyo nila na magbibigay raw sila ng libreng tickets sa kanilang fans at supporters for their preliminary and final show.
I am going to be giving away two preliminary tickets and two final show tickets.
Ayan, anong say mo sa glam shots ni Chelsea Manalo at V V V? Agree ba kayo sa reaction at comments ko? Sinong pasabog sa kanilang dalawa?